Magandang hapon mga ka-farmers. Patubig naman tayo dito sa ating mga talong. Kahapon nakapaglagay tayo ng mga duck manure. Last week chicken manure yung pinasama natin sa tubig. Ang organic yung ginamit natin, ano? Ito na yung resulta. Yung mga ginamit nating organic. Dagsa yung bunga ni talong. Iba rin talaga yung organic. No, kasi yun, pinapataba niya muna yung lupa, kumbaga eh dumadaan sa process ng decomposing, feed the soil, ano, pakainin muna yung lupa bago mapakinabangan ng halaman. Bali one week na yata mula nung pinasama natin sa tubig yung organic na chicken manure. Kaya ang naging resulta ay santambak ngayon yung bunga. Tapos kahapon naglagay tayo ng duck manure sa ilalim, sa pagitan ng mga puno. Siyempre kailangan mabasa yan para mas effective. Kasi hindi yan epektibo kapag ka hindi na ulanan o hindi yan nabasa. Kaya yung bunga ng talong ay dami. Hmm. Tumalab na yung sinama natin sa tubig. Yung ibinuhos natin sa dulo ng patubig natin doon. Pinaanod natin. Yan yung chicken manure. No? Para yung mga bunga ay maging ganyan. Dumami na naman, oh. Lalo doon sa bandaron. Nangingitim yung mga ilalim. Yan yung epekto ng organic. Pinapaganda niya yung ating mga lupa. Kumbaga nababawasan yung acidity. Kaya yung pag-absorb ng nutrients ng ating mga talong ay napakaganda. Bali mamaya harvest tayo dito. Kasi ito yung malalaki, oh. Hmm. Yan. Yan yung mga bunga ni talong. Tuloy lumaylay na. <laughs> Lumalaylay, lalaylay pa yan. Ay nako. Lalaylay pa yan kapag ka lumaki, maliliit na nasa dulo. Katulad mga nandito. Hmm.
No? Kahit once a month, pwede tayong maglagay ng mga uh, organic. Yan yung epekto, magandang epekto ng talong yung mga organic. Kasi ang nagko-cause ng mga acidity, bakit naging maliit yung bunga ng talong, mabagal yung paglak paglaki ng bunga, hindi tumataba, gumugulang na agad dahil hindi na-absorb ng maayos ni talong yung mga binibigay nating fertilizer. Isang dahilan kung bakit nagkaka-acidity yung ating lupa ay doon sa mga binibigay nating mga synthetic na fertilizer katulad ng ginagamit nating abono, triple fourteen, triple sixteen, triple seventeen, lalo na yung urea. Malakas makapag-acidity ng lupa yung mga synthetic na abono na ginagamit natin, mga commercial. Kaya minsan maglagay din tayo ng mga organic para mabawas-bawasan yung acidity. Kapag masyado ng acidity yung lupa, ang nangyayari, nahihirapan yung ugat, no? Nahihirapan yung ugat ng talong, hindi kahit nabigay tayo ng bigay ng fertilizer, hindi naman niya na-absorb kasi nga sobrang init na ng lupa, nasisira yung mga ugat, kaya hindi siya makapag-absorb na maayos, ano? Yan yung ating update dito sa talong, talong natin na pinapatubigan natin ngayon para kumatas yung mga inilagay nating duck manure sa tabi ng puno. Gumag pagaganda yung lupa, tapos gaganda na rin yung tanim, dadaming bunga, ano? No? Kapag ka ang talong mo ay mahina ng bunga, maliliit, tapos mabilis gumulang, baka kailangan mo na maglagay ng mga organic. Pala, naglaylayan na dito part dito. No? Edad nating talong ay matanda na to guys. Nasa eight months na yata to. <laughs> Kasi ito talong pa ito nung bumaha. Nag-survive lang. Mm, yung bunga ang dami oh. Mamaya pipitas tayo tapos spray. Ang spray natin ngayon, mixing na spraying natin pagkayari na magpamitas ay yung gold. Saka yung, kasi nakaraan brodan, baka yung Solomon, gold tsaka Solomon yung ilalagay natin dito mamaya. Hmm. Yung mixing natin dito, laging dalawa yung mixing natin sa ating talong. Pang borer, tapos pang trips.
Para hindi makalbo. Kapag maraming trips, kakalbo yan. Maglalagas yung dahon. Nagye-yellow. No, yun lang naman yung pinang-alternate natin gamot. No, i-update lang natin, patubig tayo ngayon kasi masyadong mainit. Para gumanda naman yung pag-absorb niya ng mga nilagay nating organic. Para mas mabilis yung paglaki at mas paparami yung bunga, ano? Kung di mo pa nasusubukan, medyo i-try mo rin minsan. Tapos sabihin mo kung hindi tama yung sinasabi natin. <laughs> Ay, minsan kasi kailangan nating subukan para malaman kung totoo nga na dumadami yung bunga ng talong kapag ka naglagay ka ng mga animal manure katulad ng mga chicken manure. No? Lagay lang sa puno, sa, sa tabi lang ng puno. Mga dalawang dakot kung kukunti yung ating mga pagkukunan ng organic. Pero kung mas maganda kung mas marami kasi walang overdose sa organic. Para maging ganyan yung bunga. Pag na-harvest natin to, dami nito kapag ka lumaki. Mga isang linggo, makikita mo yung ebidensya na okay siya gamitin, ano? Pero gumagamit pa rin naman tayo ng mga synthetic. Kung lang natin, tawag ito, pinagsasabay o minimix natin yung paggamit ng, in-alternate natin yung paggamit ng organic saka commercial para mapantay naman natin yung pag na paglaki o mapabawasan natin yung mga acidity sa lupa, ano, mabawas-bawasan pag sa pag sobrang paggamit ng synthetic, ano, mga commercial. Ito, yung part dito ay tapos ang ginagawa natin, naglalagay ulit tayo ng tali kasi nga lumulundo na sila. Linggo-linggo naglalagay tayo ng tali. Mabilis yung pag-arangkada ng mga talbos. Ayan, oh. Kaya gumaganon, natatakpan yung daan. Napakahirap mag-spray nun. Napakahirap mag-harvest nun. No? Makikita natin sa ilalim, madaming bunga niyan. Yan yung itsura ni Calixto. Bakit kailangan mong maglagay ng mga organic para dumami uli yung bunga? Kung madadagdagan ng twenty o fifty percent ng ani mo kapag gumamit ka ng mga organic na fertilizer. Yan, may mga tali tayo dito. Doon wala pa. <laughs> Kaya nagsarado. Hmm. Pero kung sa ilalim, madaming bunga yan.
No? Ang gamit lang natin sa uod ay yung gold. Sa thrips, yung Solomon, Brudan, mas mababahong gamot para hindi tayo dapuan ng white flies. Pero pag ganitong tag-araw, very common yung white flies. Pero dahil regular naman yung pag-spray natin, harvest, spray, harvest, spray, na-control naman natin. No? Yan. Patubig natin sa ating talong. Dahil naglagay tayo ng mga organic dun sa puno. Maganda na may patubig para maganda yung pag-spread ng organic na nilagay natin, ano? Baka nga dito lang guys. Thank you.